Parang si Emma yun, no?
Ha?
Ha? Ah, saan?
Sino?
Oh, si Emma nga! Uy, uy, kuya, tigil.
Emma! Di ba galing ka sa trabaho? Ano na? Kumusta?
Uy, Emma. Bakit nga ba hindi pinapalabas ng amo mo yung anak niya? Masungit ba yung Olive?
Oh, tsaka ano ba yung sakit ng anak?
Ako, pasensya na po kayo. Hindi ko masasagot yung tanong niyo, ha. Uwi na ako, magluluto pa ako, Nay.
Sabay na tayo. Hintayin mo ko, uy. Sige na mga beses, ha. Bukas ulit. Uy, hintay,
Okay,
Sige, bye-bye.
Emma!
Ano ba yun?
Uy, tara siya tayo.
Emma, ano? Uy, ba't mukha ka nautangan na 1 milyon, ha? Ano nangyari?
Eh, Nay, kamuntik na ako mawala ng trabaho kanina.
Ha? Anong ginawa mo? Bakit nagalit yung amo mo?
Nay, pinuntahan ko lang naman yung anak niya doon sa kwarto.
Ano? Hindi ko maintindihan. Pinuntahan mo lang sa kwarto? Tapos nagalit na? Ah, baka siyempre, pinoprotektahan niya yung anak niya. Sakitin daw yun eh. Hayaan mo, pag nakita ko yung si Ma'am Olive, kakausapin ko, magpapalakas ako sa kanya.
Inay, inay, wag na po. Wag niyo na gawin yun kasi hindi kayo magpakababa ng ganun. Tsaka, baka lalo akong pag-initan ni Ma'am Olive.
Naku, ikaw talaga, wala kang kabilib-bilib sa akin. Pag nakausap yan si Ma'am Olive, sigurado ko, magkakasundo kaming dalawa.
Nay, ibahin niyo po si Ma'am Olive.
Anak, lambing lang ang kailangan nun. Siyempre, aburido yun kasi yung anak niya nga sakitin. Talaga naman napakahirap para sa isang ina eh. Yung mag-alaga ka ng sakitin mong anak. Talagang mas gugustuhin mo pa na ikaw na lang ang magkasakit. Talagang lahat gagawin mo para mapabuti lang ang anak mo. Kahit ano gagawin ng isang ina.
Nay? Bakit? Ganun ka rin po ba? Nay? Nay?
Ha? Sabi mo?
Ganun din po ba ako dati? Sakitin din po ba ako?
Ah, ikaw? Oo. Halos lahat na nga ng simbahan nun, napasok ko na, nagdasal ako, basta gumaling ka lang. Kaya nga nung nanganak ka ng kulang sa buwan, ang laking takot ko. Yan si Baby Kyla, kung nabubuhay lang ngayon, sigurado sakitin din.
Ate Flor?
Yes?
May bago ba tayong helper? Kasi parang may narinig akong bagong boses eh.
Ah, oo, meron. Si Emma, bago nating labandera.
Emma?
Ah, maybe nabasa niyo yung mga sinulat ko.
Ano ka mo?
Oh, wala. Wala, Ate Flor. Ate Flor, favor naman.
Ano yun?
Baka pwedeng palabasin mo ako kahit saglit lang. Saglit lang naman eh. Pag-alis po ni Mami.
Okay ah. Ayoko mawala ng trabaho. Please lang. Ito naman. O siya, dito ka muna. Bababa ko lang to ha.
Ate Emma, how are you po? Muntik na po akong mawala ng hope. Thank God, binigyan niya ako ng hope dahil sa message niyo. Thank you po na pinagaan niyo ang loob ko. I hope that one day, makilala ko po kayo in person. At sana po ako naman ang makapag-comfort sa inyo. Ako naman ang makapagpa-smile sa inyo.
Emma?
Ma'am?
Ano yung binabasa mo?